Medyo akyatin yung lugar. three kilometers to go para makarating tayo sa Camp Capinpin. Ah, may natumba yata ang poste. Hindi ko alam kung makakadaan tayo rito. Nako po. Hindi ko alam kung makakadaan tayo. Natumbang poste. Ang mga four wheels hindi makakadaan. Papuntang Camp Capinpin, sir. Nako po. Ay, nabangga ng ano? Nabangga ng truck ng baboy. Yung poste naputol dahil nabangga ng truck ng baboy. Nat Wala, hindi makadaanan yan. Sir, yung Camp Capinpin malapit na? Camp Capinpin?
Oo, wala na.
Ah, okay. Anong barangay to? Anong barangay to?
Bayugan.
Bayugan. Tanay Rizal na. Salamat ha. Barangay Bayugan, Tanay Rizal. Magandang hapon po sa lahat ng subscriber ng Biyaherong Ligaw. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bayugan, Bayan ng Tanay, dito sa lalawigan ng Rizal. May nakita po kasi tayong poste kanina na nabangga ng truck ng truck ng baboy. So ngayon matindi yung traffic na nararanasan ngayon dito. Pabalik na ako ngayon dito sa lugar ng Barangay Bayugan. Ang nakakadaan lang ngayon ay mga motor. Ito, kanina pa itong traffic na to.
Ayan. Ito po, na naputol yung ano, yung poste ng Meralco dahil nabanggayan ng nabanggayan ng truck ng baboy. Daming tao. Dami ng tao. Dito yan sa Barangay Bayugan, bayan ng Tanay Rizal. Kanina pa po itong traffic na ito. Sa tingin ko matagalan to kasi bagsak yung ano, bagsak yung wires. So tingnan natin kung kung gaano nakahaba yung traffic na nagaganap dito sa Barangay Bayugan, Tanay Rizal. Medyo malayo na po. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, November twenty-nine. Ito po, napakahaba na po ng pila na nandito ngayon sa Tanay Rizal dahil sa nangyaring pagbagsak ng poste, pagputol. Ayan, mahaba na po. Medyo mahaba na itong traffic na ito. Mahaba na. So yung side na yon, itong side na nakikita niyo sa kaliwa is galing po yan ng Morong Rizal. Then itong uh, daan na aking binabaktas is pabalik na po ako ng Taguig. Pabalik na ng Las Piñas. <clears throat> Napakaganda po ng lugar na to. Ganda ng lugar, oh. Silipin natin ng konti yung lugar. Nakikita natin yung lugar. Napakaganda. Ayan. Ganda ng lugar. Yung lugar ito. Bike trail. Ganda ng lugar. Kitang-kita yung Laguna de Bay. Ito po yung bayan ng Tanay Rizal. Mag-video tayo para may souvenir tayo.
Ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda ng lugar. Ang ganda ng lugar. Pababa po itong ating tinatakbo na to. Bangin. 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 Andito po tayo ngayon sa bayan ng Tanay Rizal. Pabalik na po tayo ng uh, Las Piñas. Ang dinaanan ko pong bayan papunta rito ay Binangonan, Cardona, Morong, Baras. Ganda. Ah, grabe ah. O, dahan-dahan lang tayo. Ganda. Bali, tatlong oras ko siyang tinakbo simula Las Piñas hanggang dito. So, pababa na po tayo dahil medyo bundukin po itong lugar na to. Ganda. Ganda ng lugar.
Pag sa ganito, kailangan malakas ang preno. Tapos nakakwarta lang, kwarta. Kwarta lang ang takbo. Pwede rin patay ng makina. Kasi pababa naman siya. Yeah. Ganda ng lugar. Sarap. Ang inyo pong mapapanood ngayon ay kuha ko dito sa bayan ng Tanay. Pabalik po ng Morong Rizal. Ngayon, lahat ng takbo ko pababa na kasi kanina paakyat.